What's up mga Kulis Idol? Nandito tayo sa Gulayan sa Parlan. Ayan, pasupport naman sa aking YouTube channel, Leonardo. Ayan, vlog. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, good morning sa ating mga farmers dyan sa buong Pilipinas. Shout out sa inyo. Ayan, magtatali muna ako ng tomito o kamatis para sa ganun na hindi siya babagsak. Ayan, manood kayo mga Kulis Idol. Good morning, araw ng Lunes ngayon, October 26. What's up? Ayan, ganyan lang ang ating mga ginagawa sa araw-araw. Sipag lang mga Kulis Idol. Ang ating mga puhunan sa mga ganitong ginagawa. Yan, maraming salamat.
Yan mga Kuls Idol, igala ko kayo sa aming garden sa school. Ayan. Yan ang mga aming mga okra. Ayan. Okra namin mga Kuls Idol. Ito naman yung mga okra, ang bagong tanim at sili. Ayan. <laughs> Yan ang greenhouse namin. Yan ang ano namin, mustasa. Yan. At saka yung bulaklak namin ito. Yan. Ito yung kubo. Yan, kubo namin mga Kuls Idol. Ito yung aming hagdan papunta sa greenhouse. Yan. Yan ang aming papaya. Yan, papaya. Aming mga rose. Ayan. Yan. Napakagaan sa buhay pag may mga tanim tayong mga ganyan, mga halamang bulaklak. Ayan, oh. Ito yung aming mga kalamismis o karabantos. Ayan. Yan, aming mga karabantos. Yan, aming mustasa at tanglad, lemongrass. Ito yun, mga tomato uli. Napakaganda, yan. Ito yung mga ampalaya. Yan. Lalagyan natin ng balad mga Kuls Idol. Ang ating ampalaya. Yan. Para siya dyan, isa yung umaakyat. Ganyan lang. Sipag lang talaga mga Kuls Idol. Papaya, tomato. Ayan. Yan. Nadulas mga Kuls Idol. Ayan, mga tomato, yan. Ngayon ang saging namin, saba. Yan ang ampalaya namin. Ayan, saba. Napakalaking dawin mga Kuls Idol, oh. Isang buwig. Ayan, isang buwig yan, oh. Napakahatik ng aming saging. Ayan. Aming mga eggplant o talong. Ayan, namumulaklak na, oh. Ayan, inuuod mga Kuls Idol. Ayan, oh. Inuuod siya. Ano?
Ayan o. Hatik sa bunga mga kuls idol oh. Yan pa. Yan pa. Tsaka yun. Yan, nasa loob. Tsaka ito. Ito, ang sarili namin. Ayan. Aming sarili. Ayan, napakalaki. Thank you Lord sa blessing sa umagang ito. Kay ganda. Ayan. Yan pa, mga tomito. Ayan, tomito o kamatis. Ayan, hatik na hatik. Kaso lang may mga bulok mga kuls idol oh. Maganda bulok. Ito yung aming mga tanim. Ayan. Ayan, sili. Ayan, sili. Hatik sa bunga. Ayan. Ito yung pananim namin na kalabasa. Ayan oh, tomito. Again. Ayan, saging, saba. Ayan, gabi. Mga gabi mga kuls idol oh. Ayan, patula. Ayan, patula. Ayan, gulang na mga kuls idol oh. Patula, yan pa. Ito yung nursery. Yan, nursery. Yan, nursery yan mga kuls idol. Nursery. Ito yung mga red tilapia. Yan. Red tilapia yan mga kuls idol. Yan, red tilapia. Yan ang aming mga sarili. Yan. Didiligan na natin mga kuls idol. Diligan natin yung mga seedling. Ayan. Ayan. Ayan ang ano, pitsay. Pitsay yan mga kuls idol. Seedling namin yan. Pitsay. Ito yung cucumber o pipino. Ayan, pipino. Seedling namin pipino. Para sa loob ng greenhouse. Ito yung mga pitsay. Hindi tumubo mga kuls idol. Ayan. Kasi isa lang ang tumubo. Yan, ampalaya. At sili. Yan, pipino again.
Ayan, oh. Kalabasa. Yan, thank you so much sa inyong mga support. Ayan, good morning for watching. Bye-bye.